Guys! Welcome back to our YouTube channel. So guys, mag-update ako ngayon ng aming mga little batuta. So ito guys, si Shinshin. Si Shinshin guys, yung anak ni Sheldon at saka ni Lucky. So ayan, 7 months old na siya ngayon. So kung maaalala niyo sa mga previous vlog ko guys, siya yung puppies. Siya yung puppy. So ngayon, siya ay dalaginding na. Ayan na siya. <laughs> Siya ay 7 months going, mag 8 months na siya ngayong May 5. So yan, magiging dalagita na rin si Shinshin. So Shinshin, ipapakita natin sa kanila ang iyong mga pinsan at ang iyong mga, oh, kapatid pala. So kapatid, yung iba kasi kapatid niya sa tatay, then yung isa naman is kapatid niya talaga as in. Yung first batch, yung kay Lucky. Shin, ba't mo? Oh, malungkot yung Shinshin ko. Init ng panahon ngayon guys. So hindi ko sila inalisan ng electric fan kasi wala kaming ano, AC. So electric fan lang. <laughs> Kakagigil talaga yung aking mga little batuta. So yun guys, si Shinshin. So magbababay muna si Shinshin sa inyo guys. And then update ko kayo sa mga little puppies. Ah, Shin, lakad ka na. So update ko muna kayo sa anak ni Lucky. Anak ni Lucky. Guys, ito yung anak ni Lucky. <laughs> Ara dila. Oh. Ito guys, si Dara. Yan, si Dara. Ay, matigis ni Ate Lucky. Yan si Dara, anak ni Lucky. Guys. Then, update ko ulit next. Pahiram mga pahiram. And then, si Lingling. Guys, ah. Ah, malikot si Lingling. Oh. <laughs> May mga mata na guys, di ba? Oh, ang lalaki na ng mata. <laughs> Yan na si Lingling. Ah, napakalikot. Ah, so balik na natin guys kasi yung likot si Lingling. Ayaw niya. Ayan na. Ayan na. Balik ko na si Lingling guys. <laughs> Kuhanin ko naman si Bingo. Wait lang. So yun guys, si Bingo. <laughs> Ay, nantok ko. Antok si Bingo. Bingo boy, antok ka? Parang sad si Bingo. Ito mo, hindi siya nagalaw. So, yan guys, si Bingo. Ang uniko iho ni Lucky. Yan. Nantok si Bingo. Antok Bingo? Antok mga po ko? Bakit? Yan guys, oh, may mata na siya, oh. So, malapit na rin ito mag 1 month sa May 4. 1 month na sila. So, yun guys, next batch naman tayo. Yung una kong pinakita sa inyo, yun yung anak ni Lucky at ni Sheldon. So, next batch naman, yung anak naman ni Zoe.
So, ito guys, si Sowito. <laughs> Oh, may mata na rin. Ito guys, si anak ni Zoe ha. So, matanda to ng... Ah, matanda yun anak ni Lucky ng isang mga 5 araw. So, ito ang anak ni Zoe. Nag-iisang lalaki din guys. So, yun nga, dapat apat yung anak ni Zoe. Kaya lang inilabas niya yung isa, ano na, wala na siya, ano na, wala nang buhay. So, ito ay ang kanyang lalaking anak, si Sowito. <laughs> Kunin ko rin yung next naman. Next guys, ang anak ni Zoe na mga babae naman. So, ito guys, yung mga anak ni Zoe, oh. Mga puro, ay, may mata na rin pala. Akala ko wala pa. <laughs> So, may mga mata na rin pala. So, dalawang girl. Si Zoe 1, si Zoe 2. May mata na, oh. <laughs> Ah, gigil naman yung mga apo ko. Yan, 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 yan. <laughs> Nakagigil talaga magkaroon ng mga apo. So, yan. Thumbnail mo tayo. <laughs> Nagigil guys. Ano sila eh. Ayan na. So, yan. Dalawang girl. Balik ko na guys dun sa kinuhanan ko. Hinahanap na ng nanay. Next naman guys, ang anak ni Lupsi. So, ayan anak ni Lupsi. Medyo maliliit. Mga mana sa kanya. Pero matanda naman kasi yun ng mga anak nila ng ano, ilang araw ba? After 3 days, nanganak na rin yung, after ni Zoe mga anak, nanganak na rin, ano ba yan? After 3 days, after 3 days na mga anak ni Zoe, <laughs> si Lupsi naman. So, ito na yung kanyang lalaki to guys. Itim na itim. Oh, may mata na rin. May mata na? Ah, wala pa. Wala pa guys mata. Pero napakalikot. Lakad ng lakad. What are next? Next ay lalaki ulit. O, maliit din. Yan, lalaki naman guys. Ah, likot-likot. Ah, matatamaan na. Ayan o. Oh. Ano ba yun? Kiss niya. Kiss mo. Oh. <laughs> Balik ko na guys kasi nalikot. At si Baubau. Si Baubau guys yung pinakamaliit. Akala ko kasi guys mo ano siya, pero yun, awa na Diyos nakarecover. Ay, napakalikot din ni Baubau. Si Baubau to. Lalaki din. Ngayon.
Ano ba yan? Ingay naman si Zoe. Ingay ni Zoe, guys. At, asan na yung girl? Hindi ko nakita yung girl. Ang girl. And then, ano yun? Hindi ko nakita. Wait lang guys, kinukuha ko lang yung girl ni Zoe. Ah, eto. Ito yung girl ni Lupsi pala. Yan, may mata na rin, oh. Oh, maliliit lang yung mga puppies kasi maliit lang kasi guys talaga si Zoe. So, yan. May mata na rin to. Ayan. Hindi sila sabay-sabay guys nagkakaroon ng ano eh, ng mga mata. <laughs> Nagwawala si Sheldon. Gusto nang lumabas sa kwarto. Ayan oh, may mata na oh. Nakakagigil talaga maging lola. <laughs> So, yun lang guys, yung aking update sa aking mga apo. Oh, aking tong apong to, oh. Oh, oh, oh. Kung ibinenta ko to, naku, wala na akong cute na apo. <laughs> So guys, yun, nag-decide kasi akong iwanan na lang sa akin to si Shinshin. Kasi nirehome ko nga lahat yung mga puppies ko eh. Si Shinshin saka si Pogi. Nandun kay mama si Pogi. Shinshin naman nasa akin. Yan, para mga naglalakad na stop toys. Yun lang guys. Update ko kayo ulit pagka pwede nang i-rehome yung aking mga little batuta. So, ingat po kayo lagi. Thank you for watching our YouTube channel. Thank you for subscribing po. Ingat po kayo lahat. God bless. Bye-bye. Jane, huwag kang gumalaw.